What's up mga kasiba? Isang mapagpalang hapon sa atin lahat. Time check, four forty-five in the afternoon. So nandito na naman tayo sa Balwa mga kasima. Pero marami tayong mga kasama ngayon, nagbabad sila. Ayan o, mga ibang lahi, nakababad sila. At itong ibang lahi din to, sinatapan ko kanina kasi hindi maganda yung setup niya. Baguhan lang to mga kasima. Pero hindi sa amin yung hair clip niya, sa iba bumili. At yun, nakaset up na tayo ng ating hair clip din. Ito rin yung ano, yung gamit natin kagabi, yung six C M ni A B R Mandaragat. Ayun oh. Tagtag na nga ng kagat eh. Ayun, tayo maghagis na. Wala, hindi tayo makapaghagis dun sa inano natin kahapon. Kasi ano eh, nakababad sila dun. Nagbait, nagbabad sila sa mga ibang lahi. Kaya dito na tayo mag ano. First throw. Ay!
Ayan. Ito na mga kasima, itong hinihintay ko. Okay. Ganda ng laban niya. Ito na yung hinihintay ko mga kasima, ganda ng laban niya. Come to Papa. Ayan no. Nakalanded talaga. Nakalanded na tayo sa. Ayan mga kasima, nakalanded na tayo sa. Ayan mga kasima yun.
Ewan ko.
Hindi, i-live, i-live natin.
Oh, nakawala. Putang ina.
Hindi makakawala yan, six C M yan eh.
Nakawala na, oh.
Ito na naman. Oh.
Nakawala, kasima, nakawala.
Ito na naman. Ito hindi napindot.
Kasima, nakawala.
Ah.
Kapis!
Ah. Ah.
Ready? Pamati tayo.
Ay, come on! <laughs> Ang likot niya, ang likot niya.
Ha?
<laughs> Ang likot niya. Hindi ako makalusong eh, mad maano eh. Come on, baby! Huwag mong isiksik. Come to Papa! <laughs> Second landed. <laughs>
Laki kasima, oh.
Oh. Part two live tayo kasi na ano kanina. Ano? Hmm. Second landed. <laughs> Ano? Naka second landed tayo. Part two ta live natin to.
Mga kasima, oh. Galing ng kaya tropa ko kasima.
Shout out kay Sir Alan, no? <laughs> Ano yung shout out mo ba si Kalbo?
Oo, oh, kalbo, halika na.
Ka oh, Kalbo daw, halika na. Nandito si Sir Alan. Ikaw na lang wala. Simula nung may scooter, nagbago na, sir.
Eh, siyempre, sumakit ulo palagi.
<laughs> Bakit katatagtag? <laughs>
Sumakit ulo din sa ano eh. May vibrator, may
May vibration daw yung scooter niya. Ito, second landed natin, no? Ayan, no? <laughs> Kalbo! <laughs> Kalbo! Asan ka na? Come to Papa! <laughs> Eh, kasi. Yan. Naka-second landed na tayo.
Fish on! <laughs> Fish on! Fish on! <laughs> Ka! Eh, hey! <laughs> Lalapit na naman yan. Eh, hey, tan! <laughs> Ay!
Oh, wow, Akbar.
Nahulog pa. Ayan mga kasima, oh. Nahulog. Ay! Come. Come, come. Come. <laughs> Come.
Papa, Papa.
Come to Papa. <laughs>
Doon. Bago.
Nahulog pa eh. Oh, tatlo na, tatlo na. <laughs>
করেও লাভ নাই। Nice.
আমি এত লম্বা দিয়ে মারতে পারি না।
Hey, you have a uh, lure?
Ha?
Look, any more available?
I have four piece.
Cash lip?
I have four piece.
Four piece available?
Yes, but maybe Friday I catch, I get more.
Okay, give me two. Half K G, brother. We purchase so much from you.
No, because because my only this one, my friend talked to me because I if I you give me half, I pay ruba. <laughs> Because everyone piece he, he compute. Ayan, pauwi na kami kay Sir Alan. Ilagay lang natin sa plastic to. Nakatatlo tayo eh. Isa, dalawa, <laughs> tatlo. Ayan o.
Same size ah.
Ah, mga kasimo. Ito yung huli eh. <laughs> Ito yung nauna eh. Oh. Tatlo. Nakadonate tayo ng isang hair clip. Kasama pamato. Ayan si Sir Alan, no. Sir, shoutout mo nga si Kalbo.
Shout out dyan kay Kalbo. Na puro tulog na lang.
Wala sir, ayaw na, ayaw na na tayong kasama. Kasi may scooter na eh, natagtag na yung utak eh.
Kaya nga na. Yan na nga.
<laughs> Ayan, nakatatlo tayo, ayan. Nandito na tayo sa bahay mga kasima. Ito yung nahuli natin. Dalawa lang naiuwi natin. Kasi pinamigay natin yung isa sa isa natin tropa. Wala naman na akong naabutan kanina sa labasan. Ibibigay ko sana ulit yung isa kanina eh.
Kasi yung nahuli ko kagabi, apat, tatlo ang naiuwi ko eh. Kaya itambak muna natin sa ref. Para pagka may hihingi, ibibigay natin. Ayan. Dalawa. Good size. Mamaw rin sila oh. So yun mga kasima, salamat sa pagsama at kita-kits na lang tayo sa susunod kong vlog. Stay safe lagi and peace. God bless. Bye.